Tama bang mangalabit, lumapit, itapik o hawakan ang isang tao, kaklase o kaibigan kung ayaw niya? Alamin po natin kung tama ba yan. Alam mo ba, ang mga tapik sa likod, sa balikat, pati na rin ang handshake ay iilan lang sa mga paraan ng pagkakaibigan. Lumalapit rin ang tao sa kapwa-tao niya kung gusto niyang makipagkaibigan sa kanila o makipag-usap sa kanila. Pero meron rin po itong hangganan. Hindi po dapat umabot sa puntong nababalisa ang isang tao sa'yo o hindi na siya magiging komportable sa'yo. Huwag pong maging datos ng pagkabalisa ng tao ang mga kahalintulad na friendly gestures. Gustuhin man ng tao o hindi, tama lang po na respetuhin ang personal space ng ibang tao. Respetuhin mo rin ang gusto niya dahil kung gusto ng mga kapwa kaibigan o kapwa kaklase niya na lumayo ka sa kanya, eh dapat lumayo ka. Huwag mo nang ipagpilit. Kung gusto nila na lumapit ka sa kanya, lumapit ka sa kanya, pero wag na wag kang gagawa ng paraan na mababalisa o hindi na magiging komportable ang taong yan. Isa pa po, huwag mong kunin ang buong atensyon o oras niya. Respetuhin mo rin ang oras ng kapwa kaibigan, ng kapwa-tao mo. Igalang mo ang kagustuhan at ang oras niya dahil kung busy siya, igalang mo. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?